Tangina, hirap na hirap si Tangay. Mag-shoot na lang kaya ako.
Gago sa guard nga! Sa guard nga yung susi!
Aba.
Kuya, tara, sumama kita.
Kuya, patanggal.
Pupuntahin pa ako doon ng puta.
Tara, sumama kita. Tara.
Hawakan mo sa ano, hatakin mo sa akademya.
Tara, tara.
Hawa, ano hawakan mo dito? Tara, tara, tara!
Oh. Tara, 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 tara.
Ayaw, ayaw niya.
Aray ko!
Magmi-meet kayo ng girlfriend mo ngayon? Huwag na tanggal yan, sir, pag mag-meet sila.
Ay! Tarantado, puta.
Chip, Chip, patanggal daw po. Nilak po kasi ni Sir Ryan eh.
Baka manakaw.
Wala po, baka raw po kasi mawala sa estudyante namin kasi mahal na mahal po namin kayo.
Si Raulo kasi eh.
Ay, hindi, wala yung susi. Naka-S D, umuwi na.
Chip, wala po ba yung susi dyan, Chip? Wala ho, no?
Umuwi na daw sa S D.
Chip.
Naka-S D daw yung susi.
Ay, wala, wala!
Nandyan, nandyan yung susi.
Oy, tabi na si Sir.
Wala, naka-S D, umuwi na.
Aray!
Chip, wala, no? Wala, oh, tamo?
Si Ryan.
Oy, sir, nasa iyo daw eh.
Kasi, sir, dito maglalabas yung susi.
Ano to? Paano to? Tara, tagal na.
Aray! Putang ina mo!
Baba.
Napakasakit.
Naawa naman ako sa'yo eh.
Breaking freedom. <laughs>
Ah, ayusin ko.
Ayun mo.
Tinatanggalin ko nga eh.
Huwag na, sir!
Yeah, hindi matatanggal ng ganyan yan.
Sir, wag na!
Hindi, ayusin ko nga eh. Oh, ay puta.
Ay, putang ina mo naman.
Siya naglagay, siya naglagay. Hindi ako ha. Tinanggal ko na.
Tinanggal ko na, hindi ako. Tinanggal ko na, kinabit niya. Kaya ka.
Walang iya ka.
Sir, amin yung susi, tapon natin doon, oh. Bakanteng lote.
Putang putang ina mo.
Men, mapipicture ka sa T V Rescue five.
T V.
Isang bata po nakakadena.
Isang bata po.
Hindi makawala, putang ina!
Ay!
Sabi ko na reporter.
Punta ka na sa C R.
YouTube, Facebook.
Papakita ka sa T V, nilalagari yung ano, kadena sa katawan mo.
Facebook!
Ay, hindi. Hindi kasya.
Pinapasok niya sa shirt niya, kala mo ha.
Hubarin mo na yung pants mo.
Ako, matatanggal ako pantalon, dali, tatanggal ako.
Hindi talaga kaya.
Ano, kuya?
Ano, ano, ano?
Tingin niya, kuya. Wala na yan.
Ang ina naman kasi nito, putang nilak pa uli eh.
Paano kaya ganyan belt mo, no? Tapos sakto lasing-lasing ka, di mo mashoot yung ano. Eh, gusto mo na matulog.
Putang ina mo!
Kasi, oh, hindi mo mashoot yung ano, yung susi. Kasi lasing na lasing ka wala. Nalaglag mo na siya sa kanila.
Oy, ah, tangina, hindi na halata, pre. Uwi na akong ganito.
Try mo, try mo mo po.
Sige nga, uwi ka muna ng ganyan. Ayaw mo?
Kaya na, hindi na halata, oh.
Pwede naman basahin yan eh.
Ano ka?
Sabi nila.
Ano kanya may boner?
Sa gilid. <laughs> Ex, ex, extra burat.
Angas.
<laughs>
Tarantado, puta.
Bago yun ah, hindi na nasasama.
May boner niyan, pare.
May hula mo pa.
Aning na aning na siya. Hindi anong gagawin niya eh.
Hindi kasya.
Hindi talaga, tanga.
Kasha, di na matanggal.
Hindi, panghabang buhay na sa kanya yun.
Wala. Umalis na.
Magkakaanak ka, magkakaapo ka, sa mismong wedding day mo, nakasuot sa'yo yan.
Pagka tumaba siya, no? <laughs> Nakasiksik.
Pag tumaba ka, kawawa ka.
Nakasiksik.
Kailangan yata bolt cutter eh.
Buisit!
Bot ka?
May, may ano sa tagiliran, may boner.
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 <laughs> Sana sa dito.
May cock. May, may cock number two.
Basta. Sige, sige.
Kaya,
Close na kami.
ingat. Yung mga binigay, yung mga binigay kong chicks sa'yo kay Wally ah. Marami yan.
Ano daw niya si Clark?
Oh!
Oh!
Bibigay natin yan!
Sundot. <laughs>
Sundot kalimot.
Tuhog.
Tuhog ka rin. <laughs>
Tutuhugin ka rin ako kay Wally. Hindi, hindi makaka, hindi makakapalagay kay Wally. Patay kay Wally.
Manahimik na ang puta.
Tangina, sumuko na eh, oh. Say goodbye! Dali, dali!
Bye!
Sa, ano, sa T F C ka, pare! Okay mo! Hello to T F C viewers!
Ito.
<laughs>
<laughs> Ay, meron pa ba naman to?
Wala na.
Oh. Ano, ano, ano?
Ay, meron mo.
Ano ba kaya eh? Balik mo naman siguro ako. Huwag na ta! Putang ina ng vlog to.
Ay po.
Naging
Here we have a natural a-hole on his natural habitat. Yes, here comes a close-up of a fucking a-hole. A-hole or a-hole in other countries. Yes, he is a rare and one-of-a-kind a-hole or asshole. Yes, he is. Look, look, look. He's playing shit on a fucking shit. On a shit day. On his shitty hand. Look.
Parang mangangagat eh.
Look. Oh, okay, we are now closing in on a fucking...
Ay!
Oh! He is going wild, bitches! He is going wild! Look, look, look at that face! Look! Oh shit! The fucking a-hole. All a-holes have this lock on their bellies, like the color, the, the his second cock. Look, that is his second cock. That is cock number two. Yes. A detach, a deta- ah!
Third, third head.
Okay.
No, a detachable cock.
He is now playing with his cock number two.
Akala mo siya sa tabra, puta.
Yes, he is disgusting. Yes, he is.
Alam ko na, pre. Meron pa kayo extra susi dyan.
No.
Sisirain na natin to.
No, we don't have one. Ass. Asshole. Fucking homo.
Go, Reynold, go.
Ang ina, pre, hanapin nyo na, sir.
<coughs> Sino bang sir gusto mo?
Sir Ryan.
Sermon?
<laughs> Sir Money. Uy, gago, i-upload ko ito, gago.
Ano?
I-upload ko ito.
So? This is Sermon kasi wala pang englo yun eh, tanga. O gusto mo si Ma'am Nema.
Katanggal yan.
Tatag papatanggal natin kay Ma'am Nema. Oo nga! Tawag dito, papatali natin sa Fortuner niya, tataka mo doon.
Wala. <laughs> Ati, ati ang katawan, tayin na lang natin.
Gago! Pero pag uwi mo, pahati na yung katawan mo.
Atayin na lang namin.
O gusto mo sa motor ni, si, ni Sir Butch. Diba? Medyo may, may pag-asa ka.
Hindi, dalawang motor. Ay, Sir Butch siya, ay Sir ano, Sir Peralta. Pag nakatali yung katawan, nakatali yung ano.
O, tapos yung, yung isa na.
Tang ina eh.
Tara, uwi tayo?
Hindi na ako.
Uy, huwag nyo iwan!